Meron tayong pakwan. Binigay sa atin mga kabukid. Ang laki. Sobrang ang laki oh. Gabraso. Oh, totoo naman. Gahita. Malaki pa sa hita ko oh. Di ba? Ayan, tikman natin. Ganito lang yung nagbubukas niyan. Biyakin natin sa gitna. Ay. Laki. Tamis nito. Oh. Dilaw, seminis mga kabukid. Ito yung pinakamasarap na pakwan. Kapal ng balat oh. Uy, tigas. Oy, ganyan lang yung diskarte dyan. Oh, tamis. Teka lang, maghugas muna tayo ng kamay. Makapal yung balat. Huwag natin isasagad, mahal yung pakwan. <laughs> Mahal yung pakwan ngayon. Tigas ah. Oh. Yeah! Ito ang ano dyan, plato. Uy, wala tayong tangnan ah. Sisira yung kutsilyo natin. Ay, sarap. Ang laki ah. Dito sa amin mga kabukid, konti lang yung nagtanim ng pakwan. Halos uh, kamukha ko, tanim ko, melon. Tikman natin. Mm. Ito yung tunay na matamis. Alam niyo po ba yung pakwan na ito, ito yung pinakamalansa. Pagka may sugat ka malaki eh, bawal kang kumain ito. Pinakamasarap pero pinakamalansa. Tigas ng ano, kapal ng balat oh. <laughs> Tignan mo, kapal ng nakuha ko. <laughs> Pero mo. <laughs> Tigas ano?
Yeah. Uy! Walang ba yung plato natin? Masyadong malaki itong pakwan ah. The best to sa tag-init oh. Mainit ngayon. Kailangan tubig. Ito, matubig to. Tubig mga kabukid. Tapos sire-rep mo, malamig. Naku, wow! Wow! Hmm.